Hello mga kabuhay! Ang ating topic ngayon ay ang natitira pong tatlong sense, yung sense of smell, touch, and taste. So first po yung ating sense of smell na tinatawag din po siyang olfaction. Ito po yung mga set of information na nanggagaling po sa ating ilong. Ang ating pong nasal cavity ay may mga sem o hati. So meron po tayong ethmoid bone, po tayong vomer, yung gitan po ng ilong at ng bibig, at yung septal cartilage o yung pinakalabas, no, yung soft bone. Ang ating pong sense of smell ay kasama po sa chemoreception, meaning nadedetect po ng ating ilong yung mga chemicals po na nasa hangin. Kung hangin na nilalanghap po natin, may mga nakahalo po diyang mga chemicals or signals na mga odorants. And then, papasok po yan sa ating nostril, yung butas ng ilong, then sa nasal cavity po natin. Primarily po, mga nerves, no, na nasa lining ng epithelium. Ang epithelium ay specialized cells and tissues na recognize yung mga odorants o yung amoy. And then dito po sa epithelium sa upper part, matitrigger at magko-contract yung olfactory receptors natin or olfactory nerves natin. So dito po sa left side ito po yun. At nakakonect po yan sa ating olfactory bulb. And then yung ating pong part ng brain, which is the neocortex or the olfactory cortex, po yung region ng ating utak na mag-i-interpret na po kung anong uri ng smell, no, yung ating naamoy. Kung ito po ba ay safe, walang amoy or odorless, pleasant or dangerous na mga amoy. Yung region po sa ating utak, dito po yung ating olfactory cortex ay malapit sa limbic system. The same din po yung sense of taste natin. Limbic system ay mahalaga for cognitive and emotional functions, ay long-term memory. Kaya po, di ba, sa mga odor na nasa paligid po natin, meron po tayo ng strong memories kung anong klaseng amoy yun. Halimbawa, iba't iba po yung klase ng bulaklak. Nare-recognize natin na, ito, rose yan, sampagita. Sa pagkain din, nare-recognize agad natin kung anong ulam yung naaamoy natin. Kaya mga kabuhay, ito po yung sense of smell or olfaction. Next po natin ay ang sense of taste or gustation. Kasama din po ito sa contact chemoreception. At sa ating bibig, napakahalaga po yung ating dila. So ang ating pong sense of taste ay marami po itong different sensation. Yung ating pang-amoy, yung temperature din po ng ating kakainin, at yung texture din po ng ating pagkain. Halimbawa, meron po tayong stuffy nose or may bara yung ating ilong, di ba? Walang lasa sa ating pagkain. Ating pong sense of taste and sense of smell ay involuntary nervous system po ito. Nakalink din po sa ating emotion o yung nararamdaman po natin. Kaya minsan, di ba, pag stress tayo, yung iba, kain ng kain. Pag naman po good yung taste at saka yung flavor at the same time, mabango yung amoy ng pagkain, di ba? Hindi pa natin nakakain, nag-i-increase na yung salivary secretion natin and also kumakalam na rin yung ating tiyan. So, kaya po siya tinatawag na involuntary nervous system. Yung ating pong dila ay may tinatawag na mga taste papillae or ito po yung mga fungiform papillae. Ayan, dito po sa bandang dulo ng ating dila. So, mga 200 to 400 bumps po yan. Makikita po ito sa the edge of the tongue. Each fungiform papillae, meron po itong 3 to 5 taste buds. At bandang taas naman po ng dila natin ay makikita yung circumvallate papillae. So ito po yun, pinalaki natin. These are very large and found at the base of the tongue, wherein malapit po ito sa ating lalamunan. So sa bawat tao daw po, meron tayong 7 to 12 na circumvallate papillae. Bilog po ito na nakaangat. Kitang-kita po ito kapag tiningnan natin sa salamin, no? Dumila tayo. So, at naka-V-shape po yan. So mga kabuhay, ang ating dila ay napakarami pong taste buds. So umaabot po ito ng libo, around 2,000 to 4,000 every person. At naandyan po yung mga sensory cells natin na once po halimbawa nakakain tayo ng mainit, diba? Nadadamage po yung mga taste buds natin, nagre-renew po yan, nagre-regenerate po yan. So once po na pumasok po, no, yung pagkain sa ating bibig, depende yan sa ating emotion at yung pang-amoy natin. So yung ating dila, no, may mga taste papillae yan, like the fungiform papillae, the circumvallate papillae, na nagko-contain po yan ng mga sensory cells. And then itong mga sensory cell na to ay taste pores po yan na capsule ang shape niya. Nagwo-work like funnel. Meron pong mga tiny taste hair na tinatawag na gustatory hair, ayan po sa loob, na nagbabind po dun sa mga chemicals to the cell for tasting. Sensory cell po natin na naandito, meron pong na nerve cell na papunta po sa ating utak. So dito po sa brain natin, meron tayong gustatory cortex wherein dito na po nai-interpret yung signal kung ano pong taste kinain po natin. So, punta naman po tayo sa iba't ibang mga taste. Meron po tayong sweet, salty, sour, bitter, and umami. Kung mapapansin niyo mga kabuhay, bakit walang spicy? Kasi ang spicy is not a taste, no? Kasi nagdudulot po ito ng pain signal or nagko-cause po ito ng pain. So number one po, yung sweet, makikita po natin to sa tip ng ating tongue and also the salty, yan, magkatabi po yan. Sabi nga po na na-appreciate po natin yung sweetness kapag may halong asin or salt. Sour, bandang gilid po naman, acidic solution po yan. So nare-recognize po ng ating dila. Next po, bitter. Po sa circumvallate papillae naman siya nakalagay, no? Malapit po sa back of the tongue natin, sa throat natin. Sometimes, di ba, may mga plants na poisonous na medyo mapait para po hindi natin malunok ng tuluyan. Okay, next po natin yung umami, or ito po yung nasa gitna na taste of meat broth, yung mga sabaw, because of the glutamic acid and aspartic acid. Ang umami po is a Japanese term na na-discover year 1910. Last sense organ po natin is sense of touch. It is a mechanical receptor naman to. So, touch is thought to be the first sense that humans develop. So, pagkapanganak pa lang po natin mga kabuhay, meron na tayong specialized, no, na sense of touch na nasa skin po natin. Katulad po ng baby, chine-check nila kung may mga reflexes through touch, like rooting, no, yung ilalagay po sa gilid ng kanila. Magto-turn po yung head, no, ng infant o ng baby dun sa direction ng touch. Next po natin, yung nilalagay natin sa kamay ng isang infant. So, ginagrasp po yan. Toe curling, kapag in-stroke po natin Inner or outer sole of the infant's foot. So, nagka-curl yung toes niya dun sa reaction niya, dun sa stroke or startle. Halimbawa, di ba yung gulat? And then next po is the galant or the stroking of the infant's lower back next to the spinal cord. So, nagka-curve din po yung ating infant towards the side that was stroked. Mga kabuhay, ito po yung skin structure po natin. So, meron tayong epidermis, dermis, hypodermis, and then the muscle. Dito sa hypodermis, andito yung mga subcutaneous natin or adipose tissue. Ang ating skin po ay may mga specialized neurons na nagre-react po sa mga stimulus or stimuli like pressure, temperature, yung pabago-bago po ng temperatura ng ating paligid, light touch, vibrations, pain, lalo na kung na-damage o nasugatan tayo yung ating skin tissue and other sensation. At meron po tayong 6 na uri ng touch receptor, kaya po nare-recognize natin, no, yung mga stimulus na yon. Like yung free nerve endings, number 2 yung mga hair follicle receptors, Meissner corpuscle, Merkel endings or Merkel disc, Ruffini endings, and the Pacinian corpuscle. Mga kabuhay, meron po tayo mga hair follicle receptors na nakakonect po sa ating mga hair shaft. Nagre-respond po tayo kahit yung superficial light touch lang. At the same time, meron din po tayong Meissner corpuscle. Ito po yon. And the free nerve endings. Yan din po, na nasa skin po natin. So, nakakaabot din po yan sa pinaka-superficial ng ating skin. Next po natin is the Merkel disc or Merkel corpuscles. Ito naman po ay nare-recognize natin yung vibration. Next po is the Pacinian corpuscle. Ito po yung Pacinian. Ito po yung nagbibigay ng fast response and quick recovery. Nagko-contain po ang Pacinian corpuscle ng central nerve fiber na sinusurround po siya ng parang onion-like, di ba? Kaya siya bilog. At may mga connective tissue po dyan na nagsisilbi pong shock absorber. So, nagtatransmit po yan ng mabilis response and also mga signal. Next po natin is the Ruffini endings. It's a typical stretch receptor. So, very sensitive po ito pag na-stretch po yung ating skin kasi nalagay po ito sa ating subcutaneous tissue wherein nadedetect din po ng Ruffini endings yung pabago-bago po ng temperature ng ating paligid. Commotion of our skin. Sa loob po ng ating mga skin, no, may mga neurons tayo na nakakonect po sa ating central nervous system. So, alam natin na ang neurons, receptor, no, ng ating pong mga sense organ. So, ito po ay binubuo ng axon po ang nagke-carry ng mga nerve impulses away, no, from the cell body. Meron po tayong dendrites, short projection po ito na nagkakandak po ng impulses, no, towards, papunta po naman sa cell body. At dito po sa axon, merong myelin sheaths na nag-i-insulate, no, dun sa axons from One to another. At meron tayong dalawang types ng neurons, sensory neurons, specialized at one end to be highly sensitive to a particular type of stimulation, yung mga five senses po natin, na nagki-carry po ng information from the perimeter of the body papunta po sa ating utak. So, ang sensory neuron ay tinatawag ding afferent. Next po natin is the motor neurons. Siya po ang nagre-receive ng excitation from other neurons at nagka-conduct po ng impulses along its axon, away from the cell body po yan, to a muscle or gland. So, it carries information from the brain. So, galing na po sa utak natin, papunta to the perimeter of the body. Motor neuron ay tinatawag din pong effector. Ito po ay voluntary except na lang po yung mga natural reflex kasi mga involuntary po yon. So maraming salamat po mga kabuhay. Ito po ang kabuuan ng ating mga sense organ. So wag po kayo magsawang makinig. Ingat po tayong lahat. Bye!